Samantala, bagsak ang mga pananim at di makapangisda sa ilang lugar sa Ilocos Norte. Sa kabila niya, may hatid na tulong ang pamahalaan para sa mga magsasaka at mangingisda. Ang detalye sa ulat ni Jude Pitpitan ng Radyo Pilipinas, Laoag.
Mga pinadapang palay at mga nakatumbang puno ng saging. Ganito ang sitwasyon ngayon sa Bacarra at Laoag City sa Ilocos Norte dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Nando sa Northern Luzon. Pero hindi lamang ang mga magsasaka sa lalawigan ang problemado ngayon dahil ilang araw na ring hindi nakakapalaot ang mga mangingisda dahil sa matataas na alon dulot ng bagyo. Kaya naman ang provincial government patuloy na nakaalalay sa mga apektadong residente. Ayon kay Provincial Agriculturist Engineer Teresa Bacnat, mayroon na silang nakahandang tulong para sa mga magsasaka at mangingisda. Kabilang sa mga tulong na kanilang binibigay ay ang mga binhi sa mga irrigated areas at mga gulay naman para sa rain-fed areas. Habang ang mga mangingisda naman mabibigyan ng relief packs at mga gamit sa pangingisda kung nasira ng bagyo ang mga gamit nila. Kaugnay niyan, maaari pang mag-apply ng indemnity claims ang mga magsasaka gamit ang kanilang libreng insurance sa Philippine Crop Insurance Corporation. Ito ay alinsunod sa mandato ni President Ferdinand R. Marcos Jr. na matulungan ang mga magsasaka sa anumang panahon o kalamidad upang madagdagan ang kanilang kita at makamit ang food security ng bansa. Mula sa Laoag City para sa Integrated State Media, Jude Pitpitan ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.